Magandang araw sa inyong lahat! Ngayon, pag-uusapan natin ang kasaysayan ng potograpiya at kung paano ito nakaapekto sa ating lipunan. Ako si Louky at ito ang aking mahika. Tara!
Malayo na ang narating ng potograpiya mula sa simpleng camera obscura, isang aparato na gumagamit ng liwanag para makabuo ng larawan. Pero ang tunay na simula ng potograpiya ay noong eighteen twenty-six nang malikha ni Joseph Nicephore Niepce ang pinakaunang litrato gamit ang heliography. Sumunod naman si Louis Daguerre na nag-imbento ng daguerreotype noong eighteen thirty-nine. Dahil dito, naging mas malinaw at detalyado ang mga larawan. Taong eighteen eighty-eight naman nang ipakilala ni George Eastman ang Kodak camera, kaya naging mas abot-kaya at madaling gamitin ang photography para sa lahat.
Ngayon, halos lahat ay may camera na sa kanilang smartphone. Sa isang pindot lang, pwede ka nang kumuha ng isang litrato at ibahagi ito sa mundo.
Malaki ang papel ng potograpiya sa pagdodokumento ng kasaysayan mula sa mga digmaan, rebolusyon, hanggang sa mahahalagang kilusan sa lipunan. Isa itong paraan ng pagsasalaysay ng mga totoong pangyayari at pagpreserba ng alaala.
Ngayon naman, malaki rin ang epekto ng potograpiya sa social media at advertising. Binabago nito kung paano natin tinitignan ang mundo, pati na rin ang ating sarili. Sa huli, ang potograpiya ay hindi lamang isang pagkuha ng litrato. Isa itong paraan ng pagpapahayag, pagbabahagi ng kwento, at paglikha ng mga koneksyon. Habang umuunlad ang teknolohiya, ano kaya ang susunod na hakbang para sa potograpiya? Ako si Louky at ito ang aking mahika. Paalam! <laughs>